Ang panitikan ay salamin ng ating kultura. Ngayon, tuklasin natin ang ganda ng Japan at India.
Sa Japan, makikita ang ganda sa katahimikan, tulad ng haiku, simple pero malalim. Sa India, ang panitikan ay puno ng kabayanihan at pananampalataya, tulad ng Ramayana. Mula sa katahimikan ng Japan hanggang sa tapang ng India, ang panitikan ay nagtuturo ng kabutihan, pag-asa at pagkakaisa.